Saang sulok ka man ng mundo guys, nakatira or bansa guys, is traffic talaga. So naalala ko yung sabi ng asawa ko guys na uh, napaka-traffic daw sa Pilipinas, sa Manila. So, sabi ko, okay, so yun din yung sinasabi niya sa mga friends niya, napaka-traffic daw doon, mainit. Pero wag ka, mas ma-traffic dito sa kanilang probinsya. So probinsya nila ito guys, yung uh, nag, uh, bakasyon kami ng ilang araw lang. So ngayon andito kami sa parang Baclaran style nila guys. So ito yung mukha, yung ito mukha talaga. Ito yung itsura ng kanilang Baclaran style or marketplace ng wholesale. So madami ka dito mabibili, pero mostly makikita mo dito guys is mga Indian uh, things talaga. Mga Indian na damit, mga Indian na mga bangles, at kung ano-ano pa. So hindi ko, hindi ako nakapaglibot ng maayos guys kasi napakainit talaga dito guys. Umaabot siya ng forty-nine degree. Tapos wala siyang masyadong eh, hangin. So kung may hangin man is hindi din maganda yung hangin. So kapag lalabas talaga kami guys is nakabalot yung mukha ko. Yung parang alam mo yung mata na lang yung nakikita. Yun, ganun. Kasi sabi ng sister-in-law ko guys, kapag hindi daw ako magbalot ng mukha ko is masusunog siya, masasunburn daw ako. So ito na nga, andito na kami sa traffic. So mga area na to guys, may mga prutas. Pero in fairness, yung kanilang lugar dito, yung sa probinsya ng asawa ko is mura lang talaga yung mga prutas. Alam nyo ba yung mga prutas na wala sa atin, mura lang dito sa kanila. Ha, halimbawa ng lychee. Lychee ba yun? O lychee? Parang ganon. Tapos mga mangga, iba't ibang klaseng variety ng mga mangga. Mga bayabas, uh, syempre bayabas favorite talaga ng mga Indians. So, mga overripen na na mga ba- bayabas ba guys. So, yung may mga amoy-amoy na, yun talaga yung na-notice ko na, na type na type talaga nila. Yung mga pineapple, marami pang iba. So, makikita mo dito guys is ano talaga, na-stuck na talaga kami sa traffic. At ito pa, ang in fairness, yung kanilang <laughs> lugar guys, or dito sa lugar ng India is, ano siya, expert na talaga sila sa traffic. Alam mo yung tipong parang feeling mo masasagi na siya or mababangga na siya, pero nakukontrol pa rin nila ha. Pero na ano pa rin nila, pero na may maintain pa rin nila na hindi sila magkasagian. Alam mo yung konting-konting space na lang na masasagi mo na siya. Lalo na kapag mga motor.
Yung parang wala silang, wala silang discipline dito guys kapag walang pulis na nagbabantay sa kalsada. May traffic lights naman pero minsan is hindi pa rin sinusunod ng mga motorista or may mga sasakyan. So ngayon, yung mga motor guys is kapag mahaba na yung traffic, ano na sila, nagsushortcut na sila. Alam niyo yung path na parang pangtao lang yung, yung dadaan. Yun, doon minsan yung mga motorista dumadaan na. So yung mga tao na lang na naglalakad doon yung mag-a-adjust. Sila na lang yung mag-, maglalakad sa tabi kasi dinaanan na nila eh. So ngayon dito sa, sa probinsya ng aking asawa guys, akala ko kung sa city lang kung saan kami nakatira is traffic siya. Pero mas traffic dito tapos ang ingay talaga. Yung kapag sa kalsada ka na no, yung kanilang, ah, sasakyan is walang panay pip-pip siya guys. <laughs> Yung parang pa, kaliwat kanan, basta kapag sa labas ka talaga mabibingi yung tenga mo sa kanilang, um, pip-pip or sa kanilang horn. Kasi ang lalakas. At tapos yung madami dito kasi is yung mga auto, yung parang tricycle type, yun, mga ganon. At saka madami ding tao. In fairness, madami din tao. Pero alam nyo, yung mga tao dito is nag-a-assist din ng mga traffic, yung ng mga nagbebenta, tinutulungan niya. Katulad itong si kuya, normal lang tong tao, hindi din siya nagbebenta. Yung parang napadaan ng bus, so parang na-, nakikita niya siguro parang hindi kami umuusad at saka mabagal kami umusad at nagkakakos na siya ng traffic. Ngayon, tinulungan niya kaming i-guide. So, hindi pa kami talaga sa highway kasi dinala kasi namin yung sasakyan sa looban talaga ng market nila. So, ngayon, madaming tao. So, dahan-dahan ka syempre. Dahan-dahan ka at saka palabas doon sa highway. O, diba? Meron din pala dito silang tinata yung parang bike, parang bisikleta guys na parang may extension. Ano ba tawag nun? Yun. Hindi ko lang sure kung ano tawag doon. Tapos meron kaming nakikita na mga panipuri. So, yung curious ako dito sa panipuri is parang walang, walang bumibili ng panipuri dito sa probinsya guys. So, tinatanong ko yung asawa ko, bakit walang masyadong kumakain ng panipuri? So, sinasabi ng asawa ko na, ah, hindi daw sila talaga kumakain ng panipuri sa labas or sa street, sa street na panipuri kasi hindi nila alam, baka mamaya nagtulo-tulo na daw yung pawis, tapos yung kamay niya sinalok-salok niya doon. So parang nandidiri din sila. Pero hindi naman siguro lahat. Pero sa side kasi ng asawa ko guys is medyo malinis naman sila kaysa mga normal na mga tao dito na alam mo yun, yung burara talaga sila. So ngayon, napadaan kami dito, hapon na talaga to guys, mga around five. Pero yung sunset nila is palubog pa lang, yung five P M nila na oras.
Palubog pa lang yung kanilang sunset. So, natagalan kami sa traffic dito kasi madaming tao, madaming sasakyan. Pero hindi lang naman kami yung, yung pumapasok na may sasakyan dito. Parang halos uh, lahat naman ng tao nang gusto mag-shortcut or gusto bumili dito is may mga sasakyan. Ito talaga yung dinadaanan niya. Pero dahan-dahan ka lang kasi magkabilaan nga may mga tinda, di ba? So, may, kung sa atin guys sa Baclaran or sa Divisoria, mayroon silang parang sounds na, oh, bili na, bili na, twenty na lang, ganon <laughs> sabi niya. Meron din siya dila dito guys, yung pangpaakit ng tao para bumili, o, di ba? Da, ano ka pa, yung ano lang siya, parang same lang din siya sa Pinas. Pero na-shock ako sa binili na dress dito guys, yung nabili kong dress dito. Sabi ko kung marketplace ito, bakit ang mahal? Ah? Para sa akin guys, ang mahal. Kasi yung dress na binili ko guys, yung parang Indian dress siya, pero hindi siya sari, is nagkakahalaga ng ano, more than one thousand. one thousand rupees yun. Pero, pero sa pera natin is uh, kulang-kulang one thousand din siya into peso. So, sabi ko, akala ko mura. Sabi ko, so, kino-compare ko siya lagi. Sabi ko, mas okay pa sa Pinas kasi uh, two for one fifty <laughs> lang siya. Ako yung tipong tao guys na hindi ako bumibili ng mga mamahaling damit, mamahaling uh, bagay kasi ayaw ko kasi yung paulit-ulit kong sinusuot. Gusto ko yung hindi siya kamahalan pero ano siya, matibay siya. Tapos um, ayaw ko kasi yung lagi kong sinusuot. Gusto ko yung iba-iba. So, hindi naman lahat is ganun yung tao.